<clears throat> Ayos ng helmet. Huh? Ah, tas gloves. Medyo masikip ah. Slim fit. Susi. Start. Kickstand. Side mirror. Primera. Tapos na blowbagets. Let's go. Tingin sa kaliwa. Kanan. Ay! <laughs> Gulat ako dun. <laughs> Matay tuloy. Talaga si Kuya oh. Pabigla-bigla eh. Charot. Let's go. Take 2. Pagas muna tayo. Okay, next. Isang puno ate. XCS. Baba muna. Baka matapunan ng gasolina. Ang hirap palang dumukot ng pera pag naka-gloves ano. Hindi ko maramdaman. Pero yung mga magnanakaw sa pelikula, lagi naka-gloves. Kaya sa bagay, mga bihasa na siguro. Eh, ako, beginner lang. Okay na. Susi, hindi ko talaga maramdaman. Antayin ko lang yung sukli. Ayan na. Pahirapan na. Hindi ko may suot ah. Yan, sandali lang kuya. Oh. Stand. Okay, ayos na. Tingin sa kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Yan, palagpasin ko lang to. Okay. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Okay. Very good. So good. Yun oh. Magagamit ko na yung natutunan ko sa academy. Medyo malaki lang pero parang ganun na rin yun. Oh, di ba? <laughs> Eh, kinailangan ko kasi mag-enroll dahil sa LTO para madagdagan ng kategorya yung lisensya ko. Nako, nakabitin. Ito, ano, ay. Ano yun? Okay, palagpasin ko lang tong tricycle. Nako, may tricycle din sa likod. Ay, buwisit. Ah, sobra. Nya. Ano to?
Anak ng... Sandali lang kuya. Ano ba yan? Nakakahiya naman. Isip, ilang beses na. Ganda ng motor eh. Walang kwenta yung driver. <laughs> Pero pogi naman daw, sabi ni Missy. Pero, <laughs> ayan, puputok na yung pantog ko. Saka ba siguro? Tabi muna tayo. Tanggalin ko muna yung gloves. Baka hindi ko makontrol yung <laughs> direction. Mahirap na.
Please remain on the line and continue to hold.
Pinatay ko muna at wala rin naman makikita. <laughs> Okay na. Kakahinga na ng maluwag. Atras muna. Oh, naipagpag na yung malas eh. Anak ng titing talaga oh. Huh, wala nang minor-minor. Baka mamatayan na naman eh. Sige na. Oh, ito pa. Yeah. Ito pa. Okay na rin. Para makarating na maaga. Eh, salamat. Malapit na. Nakakamanhid pala ng kamay yung gloves ano. Gloves ba o yung paggamit ng clutch? Pero parehong kamay. Eh, ayaw bumalik. Parang nawala yung dugo ko sa biyahe na to ah. Hindi ko maramdaman. Ah, okay. Ayan na.